What's up mga kabakal? Welcome sa YouTube channel ko mga kabakal, ano? Subscribe lang po sa aking channel mga kabakal. Mga nanonood ng aking channel mga kabakal, ano? Bakal tayo ngayon ay mga kalakal mga kabakal. Ah, let's go! Ayan, oh. Mga kalakal ibababa, ayan, ibebenta. Sakto yung pagdaan ko, tinawag tayo mga kabakal. May kalakal tayo. Ayan, may binababa pang yero. Ayan. Be, tabi yan, be. Tama ka. Ay, mga yero, no? Yung mga pinagputulan, ipapatimbang na sa atin. Ay, mga kabakal. Anong haba yan, kabakal? Oh. Yan, oh. Pinagputulan na eh, mahal, hindi na magagamit siguro nila yan. Ipapatimbang na. Oh. Ayan, mga kabakal, lumilipad yung yero, kabakal. Lumilipad. Ayan, mga kabakal. Ito yung kaninang kalakal ko kanina. May patimbang ng yero. Ayan, buhat may tumawag sa akin. Timbangin natin yung mga kabakal. Ang ating yero. Ayan. Ay, bakal pa. Ayan, oh, mga kabakal. May isang bakal pa ang inilalabas.
Bakal na tubo.
Papatimbang. Yan na lang, wala na.
Wala na, wala pa.
Ayan, mga kabakal. Ayan pa, mga bote, mga kabakal, oh. Binibenta. Nilabas yung mga kalakal, mga kabakal. Ito na. Oh. <laughs> Ayan, mga kabakal. Timbangin na natin ito, mga kabakal. Ang ating yero. Oh. What's up, mga kabakal? Tayo ay may kalakal, yero. Saka wasing ng kabakal. Tapos yung yero natin, mga nakursadahan, gagawin na pang dingding. Wala na, yun na. Pwede na pang dingding.
Hindi, pang pagtaas na.
Sige, pagka meron, hahanapin pa kita. Dapat kanina, meron doon, nabili kanina. Oh.
Hindi ko siya alam kung punta ka doon.
Hindi, kanina lang kasi pag ahon ko dito, pagbalikwas ko, hinarang kaagad dun eh. Ito, pangalawang balik na to eh. Oh, baba ko na to.
Pwede pa yan, yung dalawa, pwede pa yan, oh.
Yung dalawa lang siguro.
Kaya nga. Gawin mo na para pandingding mo. Ganun din naman yun eh. Gawin na 400 dyan, paras na yan.
Hindi na tayo lahat, ganun din yun eh.
Oo.
Huwag lang umulan.
Hindi, dadalhin namin ng ano, baras. Meron siyang pwesto sa baras eh.
Ano yan? Sa baras ba nakapwesto kaya?
Hindi, meron. May nakuha daw siya doon.
Maganda sa iba, mura lang din, no?
Ano, baba ko na. Para ma-deliver na natin yan doon. Ah, mga...
Ay, oo nga, no, salamat.
Di ba kaya na ano to?
Ha?
Di kaya ng 250 yan.
Ay, agoy, di kaya yun.
300 lang, 300.
Hindi kaya. Binayaran ko 250 eh.
Di, wag mo na ito, wag na to. Oh.
Oh.
Iwan mo na to.
Ah, iwan na isa. Hmm. Ay, tatlo.
Mas, baka meron pa makuha doon, mas maganda ba?
Ewan ko lang kung may mga tiyempo.
Pag nakachempo ulit yan, Sir Del.
Oh, kaso lang, bihira na mga tiyempo niyan.
Pag nakaikot ulit yan, meron makukuha niyan, siyempre.
Ano?
Ano, Del, buhatin ko na. Buhatin ko na.
Oh, mga kabakal, yung ating kalakal.
Hindi, yan ang ito na lang, tsaka ano.
Ha?
Isa, dalawa lang ba?
Guguntingin mo lang to.
Tatlo.
Guguntingin mo lang to pag ano, no?
Yung isang sa gitna, may iwan kasi bulok yung isa eh.
Oh, bulok yun.
Oh, pwede 300 yun. Ah. Baba ko na.
Sige.
Oh, sige, sige.
Baka na sila.
Mga kabakal, ibababa na natin tong yero, no? At nabili niya. Gagawin niyang pangbakod, mga kabakal.
No?
Diyan lang muna lagay sa isang daan doon.
Yan, mga kabakal. Ito ang ating kalakal.
Huwag na ito.
Ah, huwag na nga yan.
Tama to.
Yan. <laughs> Ito na gagawin niya ang ano.
Hindi pa yan, di ba?
Ah, pwede pa yun. Gagawin niya pangbakod, ano. Ah, pwede pa naman yung yero na yun. Ayan. Kasi, ito yung kalakal natin yung washing. Ito, lagyan na rin natin.
Bulok pa pala yun, oh.
Maganda yung pandingding.
Ay, isama ko na yan.
Tama mo na yan.
Oo, sige, sama mo na yan. Yan, mga kabakal. Yun. Ito yung isang yero kabakal na naiwan to kasi medyo bulok na, hindi na mapapakinabangan. Bali mangyari, mapupunta na sa junk shop, papakilo natin yan kabakal. Ito, bakal, ito yung ating kalakal. Kakarga na natin to. Ito, bakal.
Ano na yan.
Yan.
Ito sa akin, ha.
Yan, kabakal. Ating yero. Ayan.
Eh, Padel.
No. Ito yung yero kabakal, ayun oh, binili ni Kuya. Yan. Kasi
Eh, lumapasikip. Mahal mo na lang dila. Masaya na ako sa dila.
gagamitin niyang pang bakod yan. Ayan, yung yero na yung binili niya sa atin, ipapaservice niya sa sunod na linggo.
Kaya! Hindi, guguntingin mo lang yan, kuya.
Sa susunod na linggo gagawing dingding doon, oh.
Guntingin niya, kuya.
Dadalhin niya sa may Antipolo.
Okay na yan.
Mga kabakal, ito ang ating kalakal na nabili kanina, kabakal. Ito yung yero na hinagis. Ngayon tayo ay nasa junk shop. Ibaba natin, kabakal. At itong washing natin, kabakal, oh. Yan ang ating nadaling kalakal. Yan. Papatimbang na natin to, kabakal. Para maging pera na, kabakal. Ito, kabakal. Yan. Ating kalakal.